Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang signal number two nakataas na ho sa ilang lugar sa bansa para sa Bagyong Uwan.
Paghahanda sa Bagyong Uwan, pinaigting na ho ng A F P sa Northern Luzon.
Walong libong barangay naman nanganganib daw ho sa pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa bagyo ayon ho yan sa M G B.
Ang O C D naman hinimok ang mga L G U na magpatupad ng preemptive evacuation hanggang linggo para sa Bagyong Uwan.
Ang DepEd naman naglatag na ho ng mga emergency measures bilang paghahanda sa epekto nga ho ng nasabing bagyo.
Ang D E N R naman bumuo ng Joint Inspection Team para imbestigahan ang Monterrazas de Cebu matapos ang pagbaha sa lalawigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, November eight, twenty twenty-five, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, lalo pa nga hong lumakas itong Bagyong Uwan habang kumikilos pa west-northwest sa silangang bahagi ho yan ng Eastern Visayas. Taglay ng bagyong lakas ng hangin, naabot ho yan ng one hundred thirty kilometers per hour malapit sa gitna at bugsong papalo ng hanggang oh, dito ho yan sa one hundred sixty kilometers per hour. At yan din ho'y kumikilos sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Ayon ho sa PAGASA, posible hong maglandfall ang bagyo sa Southern Isabela o Northern Aurora sa linggo ho yan ng gabi o di kaya naman ay Lunes ng madaling araw. Inaasahan nga rin ho na yan ay magiging super typhoon mamayang gabi na ho yan o di kaya naman ay bukas ng umaga bago pa ho tumama sa kalupaan. Pero hina naman ho yan pagdaan sa kabundukan ng Northern Luzon, pero mananatiling isang malakas na bagyo hanggang sa paglabas ho niyan sa West Philippine Sea. Sa ngayon, kabrigada, nakataas na ho ang signal number two sa Catanduanes.
eastern and central portions ng Northern Samar, northeastern portion ng Samar at northern portion naman ng Eastern Samar. Signal number one naman, kabrigada, sa Cagayan, kabilang ho yung Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, kabilang na rin ho ang Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, kabilang ang Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, kabilang ang Ticao Islands at Burias Islands, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kabilang ang Lubang Islands at Calamian Islands, nalalabing bahagi ng Northern Samar, nalalabing bahagi ng Samar at Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Northeastern portion ng Bohol, Northern and Central portions ng Cebu, kabilang ang Bantayan at Camotes Islands, Northern portion ng Negros Occidental, Northern and Central portions ng Iloilo, Capiz, Aklan, Northern and Central portions ng Antique, kabilang ang Caluya Islands, Dinagat Islands at maging Surigao del Norte.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Ang Northern Luzon Command ng A F P itinaas na ho ang alerto bilang paghahanda sa Bagyong Uwan. Si Brigada Cath Austria sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Itinaas na ng Northern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines ang heightened alert status ng lahat ng kanilang disaster response units bilang paghahanda sa inaasahang pananalasa ng Bagyong Uwan. Activated na ang Emergency Monitoring and Action Center ng NOLCOM upang matiyak ang mabilis na koordinasyon at agarang pagtugon sa epekto ng bagyo sa kanilang Joint Area of Operations. Ayon kay NOLCOM Commander Lieutenant General Aristotle Gonzales, nagsagawa na ng accounting at prepositioning ng search, rescue and retrieval teams at iba pang kagamitan sa mga lugar na maaaring maapektuhan ng bagyo upang agad makapagsagawa ng humanitarian assistance and disaster response operations kapag kinakailangan. Bilang bahagi ng paghahanda, inilikas na rin ng NOLCOM ang ilang mahahalagang air at naval assets mula sa mga high-risk areas upang mapanatili ang kanilang kahandaan para sa agarang pagresponde sa oras na humupa ang masamang panahon. Nagpadala rin ng mga liaison officers ang NOLCOM sa Office of Civil Defense at sa mga Local Disaster Risk Reduction and Management Coordinating Councils sa Regions one, two, three at Cordillera Administrative Region. Kasalukuyan din itong nakikibahagi sa mga pre-disaster risk assessment meeting ng mga regional D R M Cs upang maayos na maisabay ang operasyon sa national at local agencies. Tiniyak ng NOLCOM na patuloy nitong tututukan ang sitwasyon at mananatiling handang magbigay proteksyon sa buhay, magpatibay sa seguridad ng mga komunidad at tumulong sa bansa sa panahon ng sakuna. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nako, nagbabala ho ang Mines and Geosciences Bureau o M G B. Naabot ho sa eight hundred o eight thousand one hundred sixty-four na mga barangay sa iba't ibang rehiyon sa bansa ang posible ho maapektuhan ng mga pagbaha at landslides dahil ho yan sa Super Typhoon Uwan. Hinikayat ho mga kabrigada nito hong si M G B Lands Geological Survey Division Chief Doctor Carlo Quiaño ang mga residente na magbantay sa pagtaas o pagbaba ng tubig, lalo na ho yung mga nakatira malapit sa ilog at mga drainage. Pinayuhan din niya ang publiko na i-report agad ang anumang senyales ng paggalaw ng lupa, maputik na tubig, o kaya naman yung mga bitak sa pader at nakatagilid na sahig o poste para ho agad makaresponde. Nagbabala rin ho siya sa mga lugar na sinalanta na ng Bagyong Tino sa panganib ng pagbaha at maging pagguho ng lupa.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nagpaalala naman si Project NOAH Executive Director Mahar Lagmay na dapat pagtuunan ng pansin ang mga panganib na maaaring idulot ng Bagyong Uwan, gaya ho ng pagbaha, landslide at storm surge. Giit ni Lagmay, hindi sapat ang paghahanda ng go bag lamang. Dapat ding alamin at unawain ng mga residente ang panganib sa kanilang paligid kapag tumama ang bagyo. Dagdag pa niya, mas mabuting lumikas agad kung ang isang lugar ay nasa mataas na peligro ng pagbaha o pagguho ng lupa.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kumustahin naman ho natin ang sitwasyon at paghahanda ng ating mga kabrigada dyan ho sa may Bicol Region. Dahil dyan daw ho sa may Albay, abay nagpatupad na raw ho ng preemptive evacuation. Ilan kaya yung mga inilikas na ho dyan? Alamin natin sa report ni Brigada Norris Mingoy ng Brigada News F M Legazpi Live. Brigada Norris, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Gab, Brigada Maricar, sa ngayon ay kalmado ang karagatan dito mismo sa lungsod na Legazpi. At uh, tila makikita natin sa ating likuran ay talagang uh, marami pa ang uh, nagpupunta rito sa Boulevard upang sila ay uh, mag-ehersisyo ngayong umaga, at may meron din tayong nakikita pa nga mga kapulisan na nag-iikot-ikot ngayon na para magbigay sila ng abiso.
Ipapatupad na ngayong umaga ang preemptive evacuation sa lalawigan Albay bilang paghahanda sa Bagyong Uwan. Sa panayam ng Brigada News of Legazpi kay Roderick Mendoza, head ng Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, sinabi nito na sisimula na mamayang alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali ang pagpapalikas sa mga residenteng nakatira sa mga lugar na delikado sa pagbabaha, pagguho ng lupa, storm surge at lahar o ang mga lugar na malapit sa Bulkang Mayon. Ayon kay Mendoza, dapat naka-activate na ang evacuation procedures sa mga local government units o L G Us upang matiyak ang kaligtasan ng mga pamilyang lilikas. Posible umanong umabot sa mahigit sixty thousand na pamilya o mahigit isang daang libong katao ang ililikas ngayong araw, ngunit posible pa rin itong lumobo kung tumodo ang lakas ng bagyo. Samantala, inatasan na ang bawat L G U na gamitin ang lahat ng mobility para mapabilis sa pagpapalikas patungo sa evacuation center.
Dahil may may allowance pa tayo dito kung hindi na tayo hindi tayo makuha sa umaga na yan. So meron pa tayong ibang uh, allowable time para ma-evacuate yung iba pang hindi natin kakayanin sa ganyang oras. But then ang pinaka-safest uh, dyan, from morning till noon time, dapat nasa evacuation center sila.
Brigada Gab and Brigada Maricar, uh, uh, may mga nakausap na tayo mga barangay official kanina lamang uh, na sila ay naghahanda na rin at mga ilang mga residente rin sa lungsod ng Legazpi ay naghahanda na rin para sila ay uh, magsagawa ng preemptive evacuation. Mula rito sa lungsod ng Legazpi, in the heart of changing lives, ako si Brigada Norris Mingoy ng ninety-one point five Brigada News Legazpi, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Hinimok naman ng Office of Civil Defense sa mga lokal na pamahalaan na magsagawa ng mandatory at preemptive evacuation hanggang linggo bilang paghahanda sa Bagyong Uwan. Ayon kay Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, kabilang sa mga posibleng maapektuhan ng Hilagang Luzon, partikular ang Region one, C A R, Region two, Region three, Calabarzon at Region five. Dahil sa lawak ng bagyo, maaari rin itong maapektuhan ang Region six, Negros Island Region, Region seven at Region eight. Babala ni Alejandro, bukod sa malakas na hangin, may banta rin ang matinding pag-ulan at storm surge, lalo na sa mga baybaying komunidad. Posible rin ang malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa mga lugar na madaling tamaan ng ganitong mga sakuna.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit twenty-four thousand na mga paaralan sa buong bansa ang posible raw hong maapektuhan ng pagbaha at landslides dahil nga ho yan sa Bagyong Uwan. Batay ho sa hazard mapping ng DepEd, eleven thousand nine hundred sixty-eight na paaralan mula ho yan sa one hundred twenty divisions ang nasa panganib ho ng pagbaha, habang twelve thousand seven hundred forty-seven na mga paaralan naman mula ho sa one hundred ten divisions ang posibleng tamaan naman ng landslides. Dahil ho dyan, inatasan ang mga school division offices o yung mga S D Os at mga school administrators na i-activate na ho yung kanilang mga D R R M teams, magpreposisyon ng mga emergency supplies at makipag-ugnay na rin sa mga local disaster councils para ho sa seguridad ng mga mag-aaral at ng mga guro. Pinayuhan din ng mga paaralan na tiyaking ligtas ang learning materials at maging handa naman sa mga posibleng class disruptions.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Pagsasagawa naman ng full accounting sa lahat ng mga disaster relief aid o donasyong natatanggap ng gobyerno, isinusulong ho sa Senado. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipapatupad na ngayong umaga ang preemptive evacuation sa lalawigan Albay bilang
Muling isinus Muling isinusulong ngayon ng Senator Chiz Escudero sa Senado ang Senate Bill Number two seven eight o Donation Transparency Act. Layunin nga ng panukalang ito na ilista ang lahat ng tulong o di kaya donasyong natatanggap ng bansa mula sa mga lokal o di kaya international donors tuwing merong ang sakuna o di kaya kalamidad. Ayon kay Escudero, kung sakaling maisabatas ito, makakatulong daw ito sa pagsisiguro na transparent ang paggamit ng bawat donasyong natatanggap. Dagdag pa niya, maiiwasan din ang maling paggamit sa pondo habang natitiyak na mas mabilis din itong mapaparating sa mga nangangailangan. Ang Department of Budget and Management, Office of the Civil Defense, Department of Finance, Department of Foreign Affairs, Department of Interior and Local Government at maging ang Commission on Audit naman ang magpapatupad ng implementing rules and regulations para rito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, bumuo na ho yung D E N R ng isang multi-stakeholder inspection at investigation team para nga ho suriin itong Monterrazas de Cebu Project. Matapos nga hong mabatikos ang publiko at sinasabing eh, baka dahilan nga raw ho yan ng pagbaha at yung soil movement sa Cebu City. Ayon po sa D E N R, layunin nito na magsagawa ng thorough and impartial review sa kontrobersyal na hillside development. Lalo na't questionable raw ang pagbibigay ng Environmental Compliance Certificate o yung A C C o E C C sa proyektong nasa hazard zone na lugar. Pinag-submit na rin ng ahensya ang developer ng The Mont Property Group ng eight nine nine zero Holdings Incorporated ang kanilang Engineering, Geological and Geohazard Assessment para po ma-validate o ma-validate ng team. Nagbabala ang D N R na kung may makitang paglabag sa E C C o anumang environmental laws, ipatutupad ho nito ang suspension, penalties o iba pang mga legal na aksyon.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan ho si Senator Bong Go sa mga ahensya ng pamahalaan na paigtingin ang agarang pagtugon at pagbangon ng mga nasalanta sa Cebu matapos ang matinding pag-ulan at pinsalang idinulot ng Bagyong Tino. Ayon sa senador, maraming residente ang naapektuhan ng walang tigil na buhos ng ulan at kailangan matiyak ng national government na mabilis na maibibigay ang ayuda at suporta sa mga pamilyang nawala ng kabuhayan at tirahan. Giit ni Go, mahalagang maibalik agad sa normal ang pamumuhay ng mga tao sa pamamagitan ng mabilis na rehabilitasyon at maayos na koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si C B C P President Cardinal Pablo Virgilio David na ibalik ng mga sangkot sa flood control scam ang nakaw na pera ng bayan. Sa isang video message, sinabi ho ni Cardinal Lambo na ang tunay na pagbabago ay nakabatay sa tatlong hakbang: pag-amin, pagsisisi at pagbabalik ng ninakaw na pera. Sinabi rin ho niya na suportado ng C B C P ang pagtutulungan ng civil society groups, mga kabrigada, para ho sa kabutihan ng lahat. Hinikayat naman ho niya ang publiko na muling makiisa sa pagkilos laban sa korupsyon. Sa gaganapin po yan na November thirty para nga ho sa ikalawang flood control rally.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Phil-Am Golf, mas palalawakin daw ho kasunod ng isinusulong na sports tourism sa bansa. Alamin natin ang detalye kay Brigada Sheila Matibag. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahang maipoposisyon ang Baguio bilang global golf destination sa harap ng Phil-Am Invitational Golf Tournament. Ayon kay Phil-Am Co-Chair at Baguio Country Club General Manager Anthony De Leon, nagsimula na silang talakayin sa John Hay Management Corporation ang pagbuo ng golf tourism packages na makahihikayat pa ng mga golfers. Dagdag pa ni De Leon, bagaman ang tournament na ngayon ay nasa ikapitumput limang taon na, ay naka-attract na ng mga golfers mula sa ilang rehiyon. Target pa ng mga organizers na palawakin pa ang maaabot nito. Ngayong taon, nakatakda ang Phil-Am Golf Tournament sa November twenty-five hanggang December thirteen at inaasahang dadaluhan ito ng hindi bababa sa tatlong daang mga teams. Ang inisyatibong ito ay kasunod ng pagbuo ng National Sports Tourism Interagency Committee na naglalayong isaayos, pagbutihin at panatilihin ang sports tourism sa buong bansa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami ho ang inyong mga lingkod. Ako ho si Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at ingat po tayo mga kabrigada mula rito sa Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada.